Ayan po guys, nandito na po ako sa airport ngayon and uh, nag, dahil maaga ako dito sa airport, napakaaga ko guys, five hours pa or uh, four hours pa bago mag-flight. Uh, kaya nagantay kami ng isang oras dito, aantayan namin kasi three hours before flight daw mag-open yung mga check-ins para sa luggage. Kaya dala-dala ko yung luggage ko. Mabuti naman at inantay ako ng alaga ko na yung panganay na anak ng amo ko. Akala ko talaga iwan niya ako dito. Tsaka pasalamat ako kasi ano, ayan, mahirapan akong dalhin yan papunta doon. So, nandito po ako sa King Fahad Dammam Airport. And, uh, ayan, ayan yung dala ko. May backpack pa po ako dito. Kitang-kita pa yung chocolate ko dyan, no? Ayan po guys. Nasa malayo, nakaupo yung alaga ko kaya nakapag ano ko ng video, nakapag uh, nakahigayon ko og video guys. Ang problema ko ngayon ay nagsobra po yung aking luggage kaya naiwan ko yung mga damit na yan. Ang dami. Sayang. Tapos sabi nila kasi yung backpack eh kailangan timbangin. So allowed ako ng sampung kilo pero kailangan isang bag lang sa hand carry. So tinapon ko guys. Sayang, sobra. Sobra po sa lahat po ng mga flight. Ingat po kayo sa ganitong ano kasi nakakahiya naghalugat dito. Buti hindi gaano ka ano yung mga damit ko. Kasi ayan oh, wala akong magawa. Iwan ko lang dyan. Nahihiya din akong itapon. Haram yan eh. Eh, naka, napakahirap. May pinapadala po dito guys. Hindi ko kailangan i-give up kasi ano, umuo kasi ako dito eh. Nagkakamali kasi ako eh. Pero okay lang. Na mahirap talaga guys, kaya kayo, huwag kayong tumanggap ng mga padala-padala ng mga yan, ng mga kasamahan nyo kasi ito, mahirap talaga. Gamit nyo yung mag-give up nyo guys, gamit nyo. Hindi na kayo makapagdala ng maayos na gamit nyo kasi isisiguro mo yung ano kasi ayaw nyo magtampo kasi ako ayaw ko magtampo yung kaibigan ko. Ayan, tingnan nyo po guys. Hindi ko alam kung ilang kilo ito guys, kung aabot pa to ng sampo, hindi ko alam kung tatanggapin talaga. Ang importante, wala na akong backpack. Ipinasok ko na dito sa loob. Nakakahiya talaga guys, nakakapagod. Diyos ko po. Nakakapagod, ayan. Lagpas pa talaga siguro ito. Kailangan ko pang anuhin mamaya. Kailangan kong tanggalin talaga yung ano dito. Kapag lalagpas pa talaga ito. Tingnan ko mamaya guys kung tatanggapin yan. Uulit na naman ako sa pilang napakahaba. Diyos ko po.
Yan, mga kasama ko sa flight. Dahil tatlo kami babae. Hello guys. Ayan siya. Six months lang sa amo niya, bumalik. Umuwi. At least safe na na makauwi. Ayun. Antay tayo dito. Hoy, hi kayo sa vlog ko. <laughs>
Ito yun.
Ah. Hoy. Ah, grabe. <laughs> Hello guys. Mga kasama. Ah, mga kauban nako sila sa flight, mga kasakay na ako. Tatlo kami babae, guys.
Ano daw pangalan ng ano mo, account mo, sir?
Isang oras na lang. Matagal pa yun mag ano. Ang sakit na ng puwet ko eh. <laughs> Yung ano ko, balakang ko.
Wow, ah. Nakita ko yun. Ang sarap ng
Uy, nasa, nasa ibabaw na tayo ng Philippines. Seven. Ah. Pababa na siya. Naka-stay put naman siya, pero pababa na tayo. Buti nga tong pilot na ito, hindi biglaan yung pagbaba niya. May iba kasi na bigla talaga.
Ay, naka-stay ka pa ng ilang buwan? Wala kang sahod doon. So, ibig sabihin na isang buwan lang yung stay mo sa amo mo na amo mo talaga? Three months. So, five months lahat. Ah. Nako. Narereklamo pala ako sa kalagayan ko. Mas, may mga mas malala pa pala. Swerte na pala ako. <laughs> Sabi ko sa sarili ko. Eh, ala, wala yung nag-Korea na may kataos. Ah!
Ah, nindot lagi nagkamera.
Bago na, bago. Bago na, unsa na ka na iPhone? Dili ay, wala may pangit man, pangit man na iPhone.
May tag iPhone.
Uy, nindot kaya kay kamera ang iPhone. Kuha na na siya Nokia. Baraton ra man eh, pero wala kay tipid na.
Uy, Nokia.
Mm.
Nindot pa nagkamera sa ba?
Uy, pares naman ta kataas. Uy, di jud ko palupig ani ba? Kay kuan kanang ako jud dapat ang taas kay ako'y mama.
Ay mo pag ay mo paglagi sa tabi kay luoy kay ko.
Uy, ako jud dapat. <laughs>
Ito
Uy, dapat ako ang taas kay ako'y mama. Diri ara ta. Ay, diri adi ay. Ako ra ako tulak. Ako tulak. Ay, bugbangga apod. <laughs>
Eh, ayahay kung kay kada ano.
May picture ko be, na nakamaleta ko. Oh, na picturean daw siya nga nakamaleta. Oy, video na, more than picture.
Kay para para i-post din ako ba kanang ako na ko'y mobalik og upload.
Yi?
I?
Asa si nanay? Layo po ninyo giparkingan ay.
Anong ano kay daghan kay sakyanan ganina.
Pwede daw mosulod dira ingon sila.
Asa?
Ingon ang sitio. Dire.
Dito?
Oh.
Uy, mani dito ay buhok kay pariban pa na ma.
So, riban-riban sa yung sir kwarta.
Ka peresis mo na. Ano siya? Pariban ko si mama. Pariban di ba?
Ay, paggunit dong ha. Sig makaplos si Daryl.
Pariban si Sig bawal dito bawal
Asa man ta moagi? Bayad ta. Dire ra ta oh. Dire ra oh.
Video.
Ay dili dito.
Ay na lang sikat.
Sige daw. Pag ambak-ambak pod kay para masikat ka.
Ay, mukuan man ni siya. Oh.
Nga naman, nga naman.
Mulik.
Okay ra man to.
Muliko siya. Hmm, muliko siya.
Uy, hawi naman akong kamot. Wala na ni kay ten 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 percent na lang ni.
Na jud na motubo na sig tulak anak.
Ako ang battery. Proud lagi kay mumutulak lagi kay banggaon lagi <laughs> ninyo.
Dili ko, kuan guba ang unsa iyang trolley nga.
Ah. Uh, uh, ayaw bangga kay makabayad ta.
Eh.
Alarm. Asa dai mo asa dai mo dai mo adto?
Tito, tito.
Adiri na oh.
Di man di man main gunita na jud pa para ingani jud.
Na jud kinahanglan pila ka plane pa jud. Ang harbor na karon.
Uy, ngit-ngit man ay.
Bako. Daghan kay kay mama.
Eh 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 pagtan-aw ha. Eh eh eh.
Bako.
Eh eh.
Si nanay no. Nagtawag ka si nanay.
Sabi niya kung sa suda na wa ko na sud.
Oh.
<laughs> Gipanglabay na ko ako ang sanina kay gi kuan ko nasita ko sa sa unsa ni sa sa airport bawal ang daghag dala. seven kilos ra jud.
Ay, uy.
Ako ang sanina ra man to. Pabayron man ko.
Ah, wala na ka sinina.
Wala ko sanina. Mangukay ra.
Ay, mangukay na lang ta. Daghan magukay-ukay. Mga ano ra, mga nindot pa jud.
Ah. Ay, si Kitty, si Kitty. Si Kitty, si Kitty.
Mm. Di man gud ni mao.
Asa? Agi.
<laughs> Ma pareha man gud ang porma.
Korean Korean ba daw na siya ron? Si Kitty. Eh, eh, serious.
Tanaw ra ko suot ana na ingog mo concert.
Kikay man kay na ay.
Alangan kay magkuan man ta ko, magpantalon yung mag-oversize. Dali kay Ay kini si ate kay ana man siya na mo ni bagay sa kod mo pud akong gisuot.
Anya. Nakita si nanay ba? Manguban man pamitanan unya kay di naman ta masigo.